Taas lang.
Hello guys!
Tinataas lang.
Happy New Year sa lahat! And tinanghali na kami ng gising guys. Yung dalawa, oh. Mga nakaligo na rin kami. And eto, bubuksan na namin ni ate. Ayan. Oh. Wala nang natira sa table namin. Ayan na lang. And eto na guys, oh. Ayan.
Thank you.
Kami lang naman ni ate. Kaya
Thanks, mate.
yun lang yung aming inumin. Happy New Year sa ating lahat, guys! So, kagabi pala, guys, 2:00 na kami nakatulog.
Ano?
2 a.m. na kami nakatulog kagabi, pati si Ivan. Kasi,
Sabi ni Ivan.
sabi ni Ivan, malasing kayo dyan, ah.
Eh, na kasi. Wag yan.
Oh. Ano ban? Wait.
Malasing kayo.
Malasing kami? Ha?
Yeah.
No. We didn't get drunk. Mahulog naman. Oh. <laughs> Nicole, where are you?
We're landing already.
Oh. Walang natira sa table namin. Ayun, nilagay na namin sa ref yung ano, mga pagkain namin. Wala nang natira sa table namin. Nilagay na namin sa ref kagabi kasi baka masira.
Kunin mo yung food mo.
And kailangan nakasafe yung mga food kasi nga wala pa kami ditong ano. Wala pa kaming, ano tawag dito? Wala pa kaming main door. And dun sa aming kusina, ayun, wala pa ring pinto yan. Kaya ayan oh, sobrang liwanag. And yung may pinto pa lang kasi, ayun, doon sa loob. Kaya etong TV namin, pinapasok ko yan sa loob talaga nakalagay ang TV namin. And nilabas ko lang kagabi at saka ngayong umaga kasi syempre New Year pa rin naman. And ayan. Oh, nagkakalat. Nagkakalat pagkatapos ng ano, pagkatapos ng handaan, ayan, nagkakalat yung mga ginamit.
Cake, cake, cake.
Nagkakalat ang mga ginamit.
Kita ngayon.
And andun yung isang table, mga prutas na lang yung laman. And ayan, kaming lahat, mga nakaligo na, oh, 'di ba? Ang daming sinampay, oh. Nandun pa yung panty ni mama, oh. <laughs> Pinakita pa. Ayan, mga nakaligo na kaming lahat. O, di ba? Hindi pa tapos yung aming house. Kailan kaya matatapos? Sana biyayaan na tayo ni Whitey. Whitey, baka naman! At nang mapagawa na namin yung aming tahanan. Kawawa naman yung aming house. <laughs> So, ayun guys, no? And wala kaming sinaing na kanin, guys. Mga nagutom kami sa kanin. Kaya ayan, magsasaing muna ako. Oh. Wala kasi ano, hindi kami nagsaing kagabi. I mean, kagabi pala may sinaing pala kami and syempre naubos na kasi konti lang yung sinaing naming kanin. And eto naman, hindi kami nagkanin kanina kaya ayan, naubusan ng kanin and mga nagutom sa kanin guys kasi 'di ba may mga pagkain kagabi, walang kanin. <laughs> Diet yarn. Diet pero taba pa rin. Kaya ayan guys, dyan lang kayo, magsaing muna si Krisbelle ng kanin. Ayan guys, nakapagsaing na ako. Sinaing para mas mabilis. And ininit ko lang yung aming adobo kagabi. Ayan, rice cooker to guys, kaso dito ko na sinaing kasi matagal yung rice cooker namin dahil siguro dito. Ayan o. Ang laki ng butas na wala yung pinaka ano dyan. Di ba may nakalagay yan dyan? Kaya siguro matagal makaluto. And ayan. O, di ba? Yung aming kawali guys, ayan o, putol yung hawakan. Mga gamit naman ako, kaso kasi hindi ko pa siya nilalabas, nandun sa taas. Hindi ko pa nilalabas kasi nga ano, parang nanghihinayang naman akong gamitin kasi hindi pa naman tapos yung aming bahay. Kaya ayan, pagtiyagaan ko na muna tong aming mga gamit. Ayan o. Putol yung hawakan. <laughs> Ganyan talaga ang buhay mahirap. Hindi ko na inano sa rice cooker kasi matagal makaluto yung rice cooker namin. Dahil siguro, ayan nga, malaki na yung butas nung takip. Nahulog kasi yun and hindi ko alam kung saan nahulog kaya hindi ko na naibalik. Ang bilis. Mainit na kagad and ibalik ko lang siya dito sa lagyanan.
Nasa ref. Matagal ko nang damit to guys, hindi ko sinusuot kasi ayan, parang buntis ako tingnan. <laughs> Ayan o, parang buntis tingnan. Kaya hindi ko sinusuot. Pangalawang beses ko pa lang to, ano, sinuot. And ayan.
Parang kulang sa ano, gatas.
Luto na yung, ay luto na. <laughs> Luto na talaga. <laughs> Mainit na. And waiting kami sa ano, waiting kami sa kanin.
Ibalik mo yung ube halaya.
Si mama, oh. Nagpapapak na lang din si mama ng ulam kasi wala pa kaming kanin. And si ate, nauna nang mag ano, tagay-tagay. Tagay-tagay. Kala mo alak talaga yung iniinom. Gutom na rin ako. Gusto ko ng kanin. Kasi simula pa kahapon ng tangha, ay kailan ba? Hindi ako nagkanin. Kaya ba talaga pag Pilipino, kilala mo talaga pag Pilipino kasi pagdating sa kainan, talaga maghahanap ng kanin. <laughs> Kahit ang daming mga pagkain, kanin talaga is life. So, kumukulo na yon, 'di ba? Mabilis lang pag doon. Kung napanood nyo nga yung vlog ko na ano, nung binili namin yung burner na yon, and sabi ko nga doon, mas mabilis siyang makaluto. Mas mabilis siyang makaluto kaysa doon sa mga ordinaryong ano, gas stove. So, ayan, hintayin ko lang to guys and kain na rin ako maya-maya. And ayan guys, kakainin ko na sana yung tirang kanin kaso itong aking anakis naman. Kagabi niya pa pinag-iinitan tong ano, watermelon. Ayan o. Watermelon. Ano? Ha? Ewan ko sa'yo. Biyakin ko muna to kasi ayan, nahulog to kaya ayan, mayroon siyang biak dyan. And kagabi niya pa to binabalik-balikan, dinudukot-dukot niya. Kaya naman, biyakin ko muna to guys.
May mga dinukutan. Ayan o. May mga butas kasi dinudukot niya to kagabi pa. Kala mo naman tong batang to naglilihi sa ano eh. Watermelon. Makiprutas yan, guys. Buyag.
Nicole, ano nga? Sabi ko doon na. Ilagay mo yung pagkain mo dyan sa ano, tapos doon ka sa doon ako. Bilis!
Hirap naman nito. Mabuto siya. Daming buto.
Yan. Iharap mo yung upuan para hindi ka mahirapan. Hindi mo upuan mo, ayusin mo yung map mo. Ano?
Oh, dito ko na lang siya ilagay.
Ha?
Wait, Ivan, wait.
Hindi. Ayaw nga tumikim. Hindi ka umiinom.
Ang daming buto. Ganda sana kung ano, seedless.
Kulimlim dito.
Wash, wash, wash your hands. Kalahati lang yung in-slice ko. And eto yung kalahati. And, diba? Iganyan lang natin ulit and ibalik sa ref. Lagay mo na yan doon sa table. Oh, diba? Hindi na nakapaghintay yung isa. Mahilig sa fruits yan. Mahilig sa prutas. Ivan! Yummy? Yummy? Ang daming seeds ha. Dito mo lagay yung seed. Bring this.
And kain na ako. Kain na guys. Yung kanin, bagong in-in lang and kainin ko yung tira.
Ano ito, oh.
With matching tutong pa yan guys.
Sing, lasing.
So may tutong.
Kuha ka ng baso mo.
And syempre, eto na. Wow. Sabi ni Ivan, huy, malasing kayo dyan. Sino nakakalasing ko din? So guys, kain. Si Mama, ayun no, si Mama. Ayaw magpakita sa camera. And si ate nandun sa kabilang gilid. Ayaw din magpakita sa camera.
Oh, magsisiksikan tayo dyan para lang makita.
<laughs> Kain guys, Happy New Year!
Ito mo, masarap.
Mama, there's no cup.
Ayun yung ano. Mama, malinis yun.
Buntot ng inihaw.
Dali.
Ano ba?
Buntot ng inihaw na isda.
Siyempre, yellow.
Ayan.
Iyon ang hindi mawawala sa Pilipino.
Tanong mo.
Urong ka dito kasi, Mao, para makita ka.
Dito lang.
Nana, is this clean?
And, ayun. Dahil puro karne kagabi, pinag-ihaw ko si Mama ng isda.
Diyan, mama. Sino gumamit niyan?
Alam nyo naman.
Oh, kaya akin na kay Kuya Ivan daw yan. Share kayo.
Kain na guys! Tirang kanin, New Year na New Year, bahaw yung kanin. <laughs> Bahaw na may tutong.
Ito mo sa papa. Papa, ikaw.
Kain.
Sabi mo, ikaw, ng papa. Bilis mo na. Ikaw. Walang langgam?
Mas masarap naman pag bahaw, di ba?
Andito pa ang kalahati, oh. Ako man lang ang kumakain ng isda.
<laughs> Si Mama lang kumakain ng isdang inihaw kagabi. Ayan.
Anak kasi ako ng mangingisda.
Yung pagkain namin ngayon guys, init-init na lang. <laughs>
Tapos na ako. Pero may init-init pa.
Hindi na kami nagluto ulit ngayon kasi kami lang naman
Watermelon.
Ay, doon, sarap.
tatlo. Eh yung mga bata, mahina naman kumain yan.
Ay, ayun oh.
Kaya yung pagkain namin ngayon is init-init na lang. Lang arte-arte, di ba? May pagkain pa naman, ba't ka naman magluluto?
Pag nabusog, tulog.
Pagising, kain.
Kain tulog.
<laughs> Pagising, kain ulit.
Pagising, kain. Kasi wala nang kakain dito na iba.
Kahit init-init lang yan, masarap yan.
Ano?
Linis yan. Parang juice lang naman. Hindi talaga kami guys umiinom. <laughs>
Kaya pinili yung no alcohol.
Kaya naman yung ano, para lang may mainom kami ngayon, ganyan-ganyan lang. Ayan, mga ganto-ganto na lang. So, baka naman, umiinom kami ng ganto.
Ubas pala yan.
Tikman mo, mama, masarap.
Hmm?
Huwag mo lang lagyan ng yelo.
Hmm? Hmm.
Sabi ko kay mama, tikman niya. Eto. Kasi hindi naman nakakalasing. Ayaw niya talaga.
Hindi ako na inom ng soft drink. Yan tuloy.
So, ayan guys. Kain muna ako guys. Bye-bye.